Dahil marami nga po na humihingi ng payo pagdating lalo na sa usapin ng buhay pag-ibig, dahil meron pong nagliham po sa akin ng kauna-unahan po natin mga bossing ko na segment mga bossing ko ay tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Ganon din po, pwede rin ninyong i-request tungkol sa usapin ng mga nagamitan na ng kaliwa kung ano po mga pangontra po dyan. At ganon din po pagdating sa usapin ng pera. Pero labas na po ako dyan pagdating sa usapin ng pera mga bossing ha. Pero pagdating sa pang-attract ng swerte sa pera, asya, kayo po ipapayuhan ko rin. Mag-iwan ka ng mensahe sa Facebook mga bossing ko, sa Apple Paguio uh, Family, or kaya po dito mismo mga bossing ko sa YouTube channel ko mga bossing ko. Pero kung ikaw ay nahihiya, doon na nga po sa sinabi ko nga po sa inyo, sa Apple Paguio Family mga bossing ko. Mag-message ka doon sa akin kung ano po ang gusto po ninyo na iparating mga bossing ko sa akin at kung ano po ang pwede kong maipayo po sa inyo po mga bossing. Nga po mga bossing ko, unahin po muna natin dito na ang title po nito mga bossing ko, ang hinayupak kong asawa. Nakalagay po dito, Dearest Madam Apple, ako po ay may problema sa hinayupak kong asawa. Ang tigas po ng mukha niya. Matagal ko na po siyang pinagtitiisan dahil sa mga hindi kaaya-aya na mga bagay na ginagawa niya. Kagaya po ng sa araw-araw-araw na pangungulangot na hindi na matapos-tapos. At ito pa ang nakakadiri na ginagawa niya. Kung saan-saan pinipitik. At nahuli ko pang kinakain, <laughs> kinakain niya ang kulangot. Kinakain! Hoy! Kinakain! <laughs> Kinakain! <laughs> At ito pa, araw-araw, umuutot. At ang isang pangyayari na hindi ko talaga matanggap nung may nakita ako na mga pare-pare ang nakasulat pero iba ang nakalagay. Ayop ka!
Bakit?
Hinayo, hinayupak ka talaga? Sino tong kachat mo? Mga sino tong kachat mo? Hinayupak ka, hinayupak ka. Sobra ng pagtitiis ko sa'yo, hinayupak ka.
Ano yun? Ano yun?
Eto, nakalagay, paring Berto, paring Uming, kung paring ganyan. Sino tong kachat mo?
Paring Si Paring Ano Paring Berto?
Oh, hinayupak ka. Hayop ka talaga, hayop ka talaga.
Hindi ko alam ang gagawin ko, Madam Apple, dahil ako'y nahihirapan at hindi makatulog. Pakiwari ko'y meron ng kinagigiliwan na iba ang aking mister. Ano kaya ang pwede niyo pong maipayo sa akin? Masasabi ko lamang po sa kay Madam dahil ayaw niyang magpasabi ng pangalan, masasabi ko lamang ay uh, siguraduhin mo na meron na siya. Kasi kung yan ay haka-haka lamang, kumbaga kutob lang at selos ay hindi natin mapanghahawakan yan. Pero kung halimbawa man at gusto nyo ng pagbabago, marami tayong mga ritual na ginagawa dito sa aking channel. I-search nyo lamang po kung ano po ang nais po dyan at maraming lalabas po dyan. Kailangan lamang ay focus ka sa inyong pagdadasal. At meron din kaming mga lucky charms na pang-attract ng swerte, maging sa usapin ng buhay pag-ibig. Tumawag ka lamang sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six at marami na magre-reply sa iyo dyan tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Masasabi ko lamang makukuha yan sa panalangin. Kung yan po ay matagal ng pinagdadaanan, huwag kang mawala ng pag-asa, makukuha pa rin yan. Kasi wasa ikaw ay sinuko nyo po yan, nanalo kung sino man ang inyong kalaban. Pero kung wala ka namang kalaban at tamang hinala lamang, abay teka muna, bago-bago at baka ikaw ang may problema. Kailangan po ay uh, kayo po ay um, siguraduhin nyo muna. Pero kung nais nyo po kaagad na masolusyonan kaagad po ito, siya, ito po ang aking pong i-rekomenda bukod sa mga lucky charms at mga ritual, ritual, ritual. Mainam po na kayo po ay kumuha ng larawan po niya. At pagkatapos po ay tawag-tawagin niyo po siya gabi-gabi. Pero ito ay para lang sa mag-asawa. Lalo-lalo na kung parang pakiramdam po ninyo ng inyong karelasyon ay nanlalamig na sa inyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, ipakita sa kanya na kayo po ay uh, higit kesa doon sa inyong karelasyon. Kasi once na naging nagka sa kanya, babaling lalo yan sa iba. Eh hayaan nyo, pakita nyo lamang at yan po ililipas din. Tapos lagi nyo kukonsensyahin, nakawawa naman ang mga anak po ninyo, ganyan-ganyan. Ipaano nyo po sa isipan po niya na nandyan pa po kayo at uh, kumbaga itong bago niya lang kakilala ay kumbaga kailan lang ang kanilang pinagsamahan, mantalang sa inyo ay matagal na. Yung ganun mga boss. Pero alisin nyo ang pagiging ganyan. Ngayon po, um, mas mainam na manahimik ka lamang at ipakita mo ang the best mo habang gumagawa ka ng mga ritual na aking mga itinuturo. Ngayon po, mas mainam ay uh, yun nga po, kumuha po kayo ng larawan at lagi niyo po itong pipitik-pitikin ng tatlong beses. Tapos, istop po ang bibig, huwag kang dakdak ng dakdak kasi baka kaya na uh, iin siya sa iyo, masyado kang dakdak ng dakdak, kaya yung, iba, yung isa naman ay tahimik lamang, maalaga. Kaya parang alanganin ka kapag ganyan ang sitwasyon. Kaya gaya-gayahin mo rin kasi yung mga ganyan mga bossing ay uh, naririnde at saka iba na yung kaisipan niya lalo na kapag ka may iba. Tapos ipakita mo lang at pakonsensyahin mo lang siya palagi at yan eh magbabago ng kaisipan. Basta yung tinuro ko sa inyo, Pwede nyong gawin. Pero pag nilayasan kayo, meron kayong pwede pang gawin, mga bossing. Pero kung talagang tingin nyo, eh, sakit lang ng ulo ninyo, eh, be, pakawalan nyo na. Ewan ko sa'yo, ba't nagtitiis pa kayo, mga bossing. Pakawalan nyo na kapag ka talaga namang ang dami ng sakit ng ulo. Eh, liliham-liham ka, yung pala naman, eh, matagal ka na nagtitiis. Ano ba talaga ang gusto mo? Ngayon, ngayon kapag nakapag-desisyon ka na, mag-search ka sa Apple Paguio seven at marami akong tinuturo dyan. Kapag gumawa ka ng ganyan, isikreto nyo lamang ha. Kasi basta daldal ka ng daldal, hindi natutupad kung ano man ang wini-wish. Lalo-lalo na kung ito'y makakarating pa sa mister nyo, ay naku, magiging maingat na yan. Hindi na yan kakain ng mga niluluto ninyo at saka pag-iisipan ka na yan at baka doon na sa kabila yan umuwi. O siya mga bossing, kung ikaw ay may mga problema na nais nyong idulog po sa akin, i-message ko po rin po kayo mga bossing ko bukod po dito dahil may mga bagay na hindi rin pwedeng sabihin po dito. Uh, i-message ko kayo ng personal at uh, yun po, sabihin nyo na lahat ang gusto po ninyo na gustong iparating po sa akin. I-message po ako sa aking Facebook, sa Apple Paguio Family mga bossing. At uh, ito po i-share ko rin po yung aking pong Apple Paguio Family. Uh, doon, i-click nyo lamang at i-message nyo sa akin kung ano yung mga hinanaing nyo sa buhay. Maging sa usapin ng buhay pag-ibig, maging sa kung ikaw ay mananaya, kung ikaw po ay may problema sa pera, pero pagdating po dyan, pagdating po dyan ay tayo po ilabas na pagdating sa usapin ng pera. Para pagdating sa mga payo-payo na pang-attract ng swerte sa pera, aba mga bossing ko, present tayo dyan. Hindi ko kayo iiwan po dyan. Ganon din kung ikay nagamitan na ng kaliwa at nais ninyo na i-share yung inyong karanasan mga bossing ko sa amin. At yan po idadrama po natin mga bossing. At ganon din po mga bossing ko, kung kayo po ay uh, may problema sa mga bisyo na hindi maiwasan ng inyong karelasyon. Ayan, hintayin ko po kayo mga bossing ko sa Apple Paguio Family. Mag-message lang po kayo doon, sabihin ng inyo pong buong detalye ng pangalan at kayo po i-name reading ko din. Asya mga bossing ko, salamat sa panonood!